Magandang tanghali, mga kapatid. Ako po ay magluto muna, mga kapatid. At ito po ang mga lulutuin ko po. Tingnan niyo po. Ayan na po ang lulutuin ko. Baguio beans, patatas at saka mais, pichay bagyo at buto-buto. Isa lang ibig sabihin yan. May kasama pang langaw. <laughs> Hawa, alis ka langaw, lulutuin kita dyan. Ngayon, umpisahan ko na po ang aking pagluluto. At sa kaldero ko na siya lulutuin dahil nag-request ang asawa ko na hindi na daw niya nakita ang kaldero ko. <laughs> Na-miss niya ang kaldero ko. <laughs> Kaya dito ko na sa kaldero lutuin yan. Lagyan ko na po ng kaunting mantika. Unahin ko po ang bawang. At itong sibuyas. At ito na ang buto-buto. At aring pork cubes. Pasok ka lang dyan. Yan, pwede ko na siya dagdagan ng tubig. At palambutin ko ng husto yan. Pati yung mais, ilagay ko na. Timplahan ko na po siya ng patis.
Tikman ko nga sakto sa timpla. Ang madagdagan. Kung tabang man. Tabang nga, mga kapatid. At ilagay ko na po ang patatas. At ang Baguio beans. At ang pitsay Baguio. Ay, pitsay talipapa. Talipapa ko nabili eh. Hindi sa Baguio eh. Yun oh. Takpan mo na. Tikman ulit! Ubos ang sabaw nito, kakatikim. Wow! Ang sarap! Lalo na't malamig. Good na yan. At maraming salamat po. Shout out sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers, mga na walang sawang nanood, sumuporta sa aking mga upload, mga video. Thank you po sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Babu!